Duguan dahil sa sugat sa ulo at braso ang sospek na si Jerwin Monteroso nang datnan namin sa Gat Andres Hospital sa Tondo, Maynila. Si Monteroso ang sinasabing bumaril sa dating pulis Maynila na si P O two Dennis Biescas noong Martes sa Tondo, Maynila. Ayon sa pulis, natumbok ang sospek sa bahay ng umano'y kasabwat na si Lawrence Patricio. Nagtangka pa raw tumakas ng sospek sakay ng isang motor. Nang habulin ng mga pulis, sumemplang ang sospek na naging sanhi ng kanyang mga sugat. Hindi agad maaresto ng mga pulis ang sospek kahit nakahiga na sa kalsada dahil may dala itong granada. Kinailangan pang ang bomb squad ang kumuha sa granadang hawak ng sospek.
Ito kasi si Jerwin na uh, suspekto sa at least sa amin dito sa lugar namin is I could say apat, apat ang uh, uh, homicide or murder cases niya na involved siya.
Nakuha mula kina Monteroso at Patricio ang dalawang kalibre trenta'y otso revolver at mga sachet ng hinihinalang shabu. Nakuha rin mula kay Monteroso ang isang cellphone na may mga text message kung saan tila ipinagmamalaki nito sa mga kaibigan ang pagkakapatay kay P O two Biescas. Bukod sa mga kasong murder, may kaso ring may kaugnayan sa iligal na droga si Monteroso. Todo tanggi naman si Patricio na may kaugnayan sila ni Monteroso kaya nahanap ito sa kanyang bahay.
Akala ko kasi ng kapatid ko, eh, tinatago ko to. Kaya pinano ko ng kapatid ko. Mismo kapatid ko, kasama nila, alam po nila yan, wala po na ako sa bahay namin.
Inaalam pa sa ngayon kung ano ang tunay na motibo ni Monteroso sa pagpaslang kay Biescas. Inaalam pa rin kung nasa roster pa ng kapulisan ang biktima na dati ring nadestino ng Manila Police District. Chino Gaston, G M A News.